Isa sa mga tinitingalang accommodation establishment sa Baguio City, ang Baguio Country Club. Pero sa tagumpay na tinatamasa ng 5-star mountain resort, nasa likod nito ang higit 800 staff na patuloy na nagbibigay ng dekalidad na serbisyo sa mga bisita. Isa na rito si Tatay Wilfredo na isang caddy driver. Nagsimula siyang magtrabaho sa Baguio Country Club sa edad na 17 noong 1975 at mula noon, nasaksihan niya ang pag-unlad pa lalo ng Mountain Resort.
Sa kusina, lahat po. Kahit saan po kami, sa waiter, sa kusina, sa fairway. Tapos, nung nag-resign na po kami, nag-retire na po kami, caddy na po.
Isa sa kanilang mga pahingahan ang gusaling ito na tinawag na Pineswood Cafe. Alok nito ang mga pagkain, pahingahan at iba pang pasilidad para sa mga empleyado. Pero sa paglipas ng panahon, nakitaan na ito ng kalumaan.
This structure, which was built in the 1950s pa, have very old facilities like restrooms, the utilities like the sanitary and electrical, and to say nothing of the fact, it's like a fire hazard, no?
Kaya para matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga empleyado, balak itong palitan at i-modernize. Kanina, isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa bagong itatayong multi-purpose building.
Right now, it can only accommodate one concessionaire for food. So now we are going to make it not just an employees cafeteria, but a food court for the staff, for the drivers, for the security guards, for the caddies, those who are able to visit it. So it's a good selection of food items.
Ayon kay Baguio Country Club General Manager Anthony De Leon, mahalaga raw na hindi lang dekalidad na serbisyo ang binibigay nila sa mga bisita, kundi pati na rin sa kanilang mga empleyado.
Well, you take care of the employees, the employees will take care of the guests. Importante yun eh. Ano yun eh, keep their morale high. You have to make them see and feel that we're not just focused on infrastructure development, but also on human resource capital and development.
Maganda po ang kanang country club po. Kasi halos dito na po kaming kumukuha ng pangkabuhayan. Kaya dito na po hanggang nag-retire po. Tapos nung nag-retire na po ako, balik caddy po.
Maliban dito, plano pang palawakin ng Mountain Resort ang mga alok nitong serbisyo para sa mga bisita. Ang nasabing proyekto ay parte ng modernization project ng Baguio Country Club ngayong taon. Charles Nicolimon, RNG News.